Ayan pa yung isang rescue ng bombero, mga guys. Ayan. Nagkaroon ng sunog dito. Ayun. Ayun, medyo napulo na. Hi guys, good day sa inyong lahat dyan. Nagkaroon kasi ng sunog dito sa may kanto ng Mabini Street at Burgos Street dito sa City of Ilagan. Ayan. Ilang truck na po ang nandyan, mga 4 hanggang 5. Dahil kanina pa nag-uumpisa yan, siguro mga 45 minutes na. Ayan oh, maraming tao sa kanto ng neighborhood. Ito ang Pagbao Street, itong kinalalagyan ko, at yun naman yung Burgos Street. At yung kanto ng may nasunog na yun, yun ang Mabini Street. Ayan, di pa na, pero kumunti na yung ano, yung apoy niya. Dahil kukunti na yung usok niya, oh. Ayan. Dito nga pala ako sa rooftop namin, ayan. Tingnan nyo, mga guys, yung aming paligid. Ayan. Pinapakita ko lang sa inyo itong lugar namin. Nandito ako sa rooftop. Ayan, guys. Ayan yung sunog. Uy, umitim na naman.
Ayan yung mga kapitbahay namin, guys. Uy, battery. Ayan. Dito sila dadaan dahil hindi sila makadaan doon. <laughs> Wala na, mahina na yung tubig nila, oh. Ayun, oh. Mahina na, oh.